Ayan, ah, uh, good morning sa atin. Nandito tayo ngayon sa, anong barangay ito, sir?
Poblasyon Mansalay po.
Ang Poblasyon Mansalay, Oriental Mindoro. Dito tayo kina Boss James Manalo, no?
Opo.
Ayan. Ah, uh, dati akong lagi ko kalaro si Papa mo.
Oo, si Papa po ang nauna dati.
<laughs> Ah, anong pangalan ni Papa mo?
Alexander Manalo po. Siya po ang ano, siya po ang nakapangalan ngayon sa Alab.
Ah, Alexander.
Hindi na namin napalitan.
Oo. Yan, si Boss Alexander, Alex Manalo, no?
Alex Manalo po.
Lagi nakikita yan doon sa, lalo sa M P S I Bakbakan, no, sila. Ayan, uh, kailan kayo nag-start magkalapati palabas?
Ako po mga grade two pa nag-start na. Pero um, ano ba ba kailan tayo nag-start?
Ah,
two thousand fourteen nagkarya.
two thousand four. Dito ka na, sir, sama ka na. Sama ka na sa amin para ano tayo.
Tumang ko ba?
Ayan. <laughs> Ayan, mahihayin si, si tatay.
Naiyak daw.
Ay. Ah, oo. Ayan. Ah, uh, bali grade two ka na, nagkalapati ka na.
Opo.
Ikaw yung ah
Yung mga native-native lang ba po dito na ano-ano ko lang. Ay si Papa ay nagtigil sa sabong, ging ano-ano lang ako sa kalapate, sinuportahan na lang ako sa kalapate.
uh, ah. Uh, kailan niyo nakita yung pigeon racing?
Ano pa po ako nun eh, mga grade six. May nagya kay Papa na R P F C dito po sa Roxas.
Ah, uh, sumali sa club. Oo, R P F C, Roxas.
Sila po ang unang mga member doon eh.
Ah, uh,
Kami palaro-laro lang.
yun. Ah, uh, saan galing yung mga ibon niyo nun?
Ano lang po yan, yung twenty sixteen pa yan, pinagmulan ni Papa.
Ah.
Binigay lang sa kanya yung huli ata sa bangka.
Ah. Uh,
Tapos yung isa dito na huli, diyan sa mga puno dyan.
mm.
Yun, yun lang ang gamit namin hanggang ngayon. Paikot-ikot na lang.
Kaya nga eh. Lalo sa South, no?
Opo, yung sa south lang eh. Sa south lang sila subok. Sa north ay hanggang ano lang po, hanggang Pampanga.
Hindi pa ninyo natatry? Kasi nung South natin eh, ano eh, nung mga clock talaga kayo unahan, <laughs> lagi na sa unahan kasi unang bagsak kayo.
Oo. Opo.
Ah,
Maganda pati yung distance dito. Pag clock na, eh, mahirap na sipain.
oh, hirap ng talunin.
Hmm. Opo.
Ayun, ano yung pinaka-memorable race niya pala? Yung natatandaan mo?
Yan. Yan lang po, anong nakaraang final lap ng Duenas Iloilo.
Ah, Duena. Saan yung M S B? Alab.
Hindi po, dito lang po namin ano sa,
M P P C.
ano po, Alab at Rasipsi.
Ah, Alab. Ah, doon mo sinali.
Opo.
At sa B P A.
Yung Bipa, sunod na buwan po yung Bipa.
Ah, anong anong ginawa ng ibon, sir?
Ano po, tat tatlo niload namin ng final.
Hmm.
Pagdating ng isa, sa loob ng five minutes, kompleto na yung tatlo.
Ang galing na.
Showbird namin, tatlo agad sa Alab at Rasipsi.
Magkakapatid yan.
Hindi po, yung tatlong producer namin na mga breeder, yun ang anak nila, tig-isa sila.
Ah. Ang galing. Buenas, mahirap talagang karera kasi sa South.
Oo. Pero yung dalawa na ano, yung dalawang nauna, nawala po ng special race ng Anini ba yun?
Ah, uh, anino yung wala din yung ibon ko din eh.
Mm, wala po. Hanggang ngayon wala na.
Mm. Pero at least ano, nung ano talaga kompleto agad yung ibon niya nun.
Opo.
Kasi malayo talaga yung isang special race natin.
Ang nag-lap winner pa dun sa Alab ay yung two times cut off.
Ayun pa, naglapin na yan.
Opo, yung walang mga ano, walang mga saibit, pooling lang.
<laughs> Walang clock, uh, bowling lang. At least nakakuha din.
Mm.
Ayan. Anong mga club pala kasali kayo dito?
Halos lahat po yung simula Roxas hanggang Bansud.
Ah, kasali na rin ka sa Bansud M P S I, B F H A, O M F C.
Sa, opo. Bansud ng P S I, B P H A, yung Alab. Pati po mga, opo, yung bagong yung South Sector ngayon.
Ah, uh, may South Sector na palang O M dito.
Ay, lalaro pa rin. Opo.
Ayun, ah, uh, kasali na pala sila sa O M din. Kasi ang alam ko O M sa kabila lang eh.
Hmm.
Ayan, ah, uh, anong ano, yung bloodline niyo talaga mostly unknown kasi hindi niyo alam kung saan na.
Opo. Mga ano pa po eh, mga twenty sixteen, twenty fifteen pa.
Oo. Hindi na kayo nag ano, infuse ng ibang line dito.
Nagadagdag lang po, pero ipapares rin namin sa kanila.
Oo.
Parang iikot din. Mag, uh, mag-try kami ibang line, pero bibig, lalagyan namin ang dugo nila nung subok namin.
Mm. Ayun pala boss, sumaano tayo pala sa ano, sa sakit ng ibon na na-experience nyo dito. Sa going light, uh, para, kasi marami nagtatanong eh. Ano yung gamot yun sa going light?
Kay Papa po, pag may going light, nakulong ko lang dyan sa ano, eh, si Papa ay nanghinayang sa ibon, siya na nag-recover.
Ah, ah ibig sabihin nire-recover niya talaga.
Oo, siya na po nag-recover.
Oh. Anong mostly gamot niya doon?
Na ano niya lang po eh, na ano niya lang, na bawang-bawang.
Oh, organic.
Opo, organic lang.
Ah.
Tapos makakita ko, okay na ibon.
Ah. Ay sa one eye cold, sir.
One eye cold po, dati ang gamit namin, dexamethasone.
Oo.
Yung iba, pag sobrang lala na, hindi na kaya.
Sa tubig.
Ano po, subo ko talaga.
Ah, subo talaga.
Mm.
Pag malala na, anong
Yung, ang ngayon po, nagawa ko, yung turo ni Kuya Ulysses po pa, huwag daw po painumin at pakainin.
tapos?
Tapos, kinabukasan, umaga, sa ako bibigyan ng doxila kalate lang.
Amtil. Ah, dok sila.
Tanghali, tuyo na yung ano, tuyo na yung Sipon nila.
Ah. Sipon nila. Ayun nga, may tinuro rin sa akin ganun eh. Yung maganda yun, walang unang kain, walang inom.
Oo. Para hindi suka.
Tapos, para hindi isuka. Ayun pala, ah, ano pa ba? Ah, sa kanker, may yung metronidazole din ang ano niya.
May... Hindi po yung kulay dilaw. Ano ba?
Metro, ah, Thymol.
Thymol.
Ayun yung gamot niya doon.
Opo.
Ah. Ay, sa Baliling, boss.
La. Yung three times yellow, yung three times south po na yun, nagbaliling na yun.
Oo. Nagbaliling na.
Ging load ko nung unang tawid niya. Medyo may balilig, di nawala.
Hmm.
Sunod na taon, bumalik, isang buwan na, ba, isang buwan na bago race ng South.
<laughs> Nabalik. Ah.
Ay, ito yung nasa Laguna si Binji. Sabi niya, i-training-training ko daw, pustahan namin, hati kami.
Hmm.
Ging laban ko ng land race, nag-third overall siya. Sabay, ayaw ni Papa ipatawid sa Caticlan. Pagdating sa Caticlan, ay may kinabig siya, ging entry namin sa four laps, yung complete cracker siya ng ano.
Ah. Nagbaliling ba yun?
Opo, sabay yun lang iniwan ko, hindi ko nilaban siya ng special race kasi mabagal nga, yung dalawang mabilis, yun ang nilaro ko ng special race.
Ah.
Yun ang nawala.
Ibig, ibig sabihin, ah, pinabayaan niyo lang yung baliling.
Hindi po, niload ko, medyo may baliling.
Ah.
Pagbalik sa amin dito sa loob ng isang taon, okay na siya.
Magaling na.
Opo, makinis na.
<laughs> Ayos yun ah.
Sabay isang buwan ko lang pahinga, gin race ko na ulit sa South.
Ah, ibig sabihin na wala siya yung ibon.
Nawala po sa isang taon na higit.
Ah. Oo. Ayun, ilang, ilang ibon o Y B ang nilalaro niyo sa isang season?
Depende po, nagakuha rin po ako ng isang set. Pero magkapamilya ako doon kung ano lang pwede.
Ah. Pwedeng ilaro.
Hmm, kasi kung alin pong ano, yung magandang katawan, hmm, opo.
Paano, paano ka namimili? Motivated, gano'n. Ayan.
Depende sa kanila.
Oo. Parang, parang sa manok din, meron kang,
Opo. Hindi, hindi rin kaya mag-entry ng medyo marami eh.
oo, medyo mabigat din talaga.
Unti-unti lang, opo. Medyo mataas din kasi entry.
Um, sa sistema, boss, ah, start natin sa breeding. Ah, napansin ko maayos yung mga breeding breeder nyo. Ano yan, nagpapayaya agad kayo? Ah, paano yung sistema nyo?
Ano po, pag, pag may gusto kami kuha na ng lahi, may yaya na kabang, pagka itlog-itlog, pa, laya, payaya agad.
Hmm. Hmm, payaya agad.
Mm, para mabilis.
Hmm. Pero sa ano, sa sa gamot, anong usual na binibigay niyo sa breeder?
Ano lang po, yung pula-puti lang nabigay ko dyan eh, calcium, kasi hindi sila nakakalipad.
Ah, calcium. Ah, yun talaga yung usual.
Opo.
Ano yung araw-araw? Hindi naman.
Hindi naman po, nabigyan ko lang dalawang beses sa linggo.
Isang linggo. Ayun, pag meron ng inakay, sir, kasi ah, yun, anong usual na vitamins ang binibigay niyo?
Wala naman po, ano lang, basta pasa, ano naman lang silang pagkain.
Hmm.
Basta, hindi baga malipasan ng inakay ng ano.
Meron lagi pagkain. Oo, uh, nanggutom, parang gano'n.
Hmm.
Ayan. Sa training, boss, ma-training ba kayo?
Hindi po, pasabay-sabay lang kasi ako eh.
Oo.
Pag nag-training niya si Binji, pasabay lang ako sa kanya.
Yan. Si Benja lagi nag-training.
Opo, siya po.
<laughs>
Sa kanya ko lagi napadala ibon.
Oo. Ayan, ah, anong ibon nyo mostly? Anong gusto mo? Short distance or long distance na line?
Mas maganda po sana ang long distance eh.
Oo. Pero sa short, na, na, na ano rin kayo? Anong sikreto mo sa short distance?
Wala po, walang ano.
Yung mga itim niyo, hindi, hindi mo man nilalaro ngayon.
Ila- Ilalaro ko po pero walang abutin talaga.
Oo, oh, mabilis talaga.
Mabilis ang kalaban eh.
<laughs> Pag single loop ka kaya, single loop kasi lahat ngayon.
Yun nga pambala ko dito.
Ah, grabe mga single.
Mm.
Kanina sa, sa kapitbahay ko, na, na ganun lang. <laughs> Mga single loop na mga ano.
Pag mm,
Iba kasi pag maganyang malaki, naikot sila.
hindi kaya mga first drop, bilis.
Oo, hindi. Mga single sila. Ah, ganun talaga maliliit. Try mo yung itim mo doon sa single.
Gagawin ko po yung tatlo. Ay naka-fundraise ngayon yung isa eh.
Sayang na. Ah, sa, sa fundraise pala, anong usual na gamot na binibigay mo?
Ano lang po kami, ang training at ano lang, beetle-beetle lang po.
Ah, B twelve din.
Mm.
Sa B twelve hati, hindi.
Akalate po.
Kalahati. Kada load yun.
Opo.
Oh, B twelve. Wala na kayong pinapatak something.
Minsan po, pag medyo masama ang panahon, nabigyan namin ng reload.
Reload lang.
Mm.
Ilang patak? Isa lang.
Mga isa, dalawa.
Oo. Ayun. Uh, sa Derby, boss, anong, meron ba kayong one week pre- preparation or meron kayong Lunes na binibigay? Meron ganun? Wala?
Ano po rin po, parang magdadagdag ka lang.
Oo. Uh, Lunes, anong mostly ginagawa niya?
Beetle po talaga nagabigay. Ano, ano po kami, flashing Lunes.
Flushing. Anong usual na ginagawa? Organic?
Bawang po at ano, bawang at oregano, nakahalo ko sa tubig.
Halo, patubig. Tapos, paligo.
Opo, paligo.
Tapos, Martes, anong usual na?
Ano lang po yung, ano lang, palipad-lipad lang po, parang pahinga-hinga lang sila.
Uh, walang gamot yun.
Opo.
Uh, Wednesday,
Doon kami nag-start magbigay ng ano, unti-unti, opo.
B twelve. Uh, B twelve lang. Ayun.
Little-bittle lang.
Uh, pagbabaon, anong usual na binibigay niyo?
Nagpabaon po kami ano, Supra pag medyo malayo na.
Uh, Supra Pills.
Opo, Supra pills.
Uh, may nabibilhan ba dito nan?
Meron po dito, kaso ubusan eh.
Kaya nga, wasan dito. Ang hirap kasi ng ano dito, gamot sa atin, sa, lalo dito sa inyo.
Hmm, sampung piso rin eh.
<laughs> Ayun. Di ba tayo sa Shopee?
Kailangan po maramihan pag sa Shopee.
Ah, uh, sa Supra. Hindi.
Opo.
Ah, uh, ayun. Ayun, Supra pabaon nila. Pagdating ng ibon, anong usual na binibigay niya? Sa Sunday.
Napatakan ko, napatakan ko lang po ng reload.
Oo.
Sabay, ano, nabigyan-bigyan ko ng pulot pag meron.
Yun, napansin ko sa South talaga ang bilis ng ibon nyo. Lagi kayo nandun. Malayo pa kasi kayo yung inaabangan <laughs> sa unahan. Pag nagpatak na kayo, nandyan na yung ibon. Anong usual na sikreto doon?
Wala po, ano lang, may kasama lang siguro sir yun.
<laughs> So, kada race sa South eh, no?
Opo.
Napansin ko yun eh. Ah, basta may ano, may na sila manalo.
Uh,
Yan, marating na yung <laughs> ibon sunod-sunod.
pag minsan ay hindi pa nag-abangay nandiyan ah, ayun.
Oo. Kasi sila yung first drop dito, automatically, nandun na agad yung pangalan nyo pag nandyan na.
Ah.
Alam na pauwi na yung ibon. Ayan, uh, kasi lagi consistent kayo sa ano eh, no? Sa South talaga.
Opo.
Lalo sa bakbakan. Ah, uh, ayun, anong ma-advise mo sa mga newbie or sa mga pansir na yun, na, na pumasok sa larangan ng pagkakalapate?
Ano lang po yung huwag mainip manalo.
Mm.
Yung tuloy-tuloy lang.
Huwag ano, huwag isipin ang panalo lagi. Enjoy lang yung pagkakalapate.
Ah, hobby lang talaga.
Oo.
Ay, nagpapasok ba school?
Oh, ano po, college ang third year po.
College ka? Saan?
Sa John Paul College.
John Paul College. Yun. Paano mo napapagsabay to?
Hindi po, pag may pasok po ako, si Papa po nag-intindi talaga.
Ah, si Papa mo yung talaga nag-iintindi.
Opo.
Oo. Kasi yun din yung nasa loop name mo niya, si Papa mo.
Opo, siya po talaga nag-intindi niyan.
Ah, ikaw lang yung ano din ngayon kasi.
Opo.
<laughs> Anong course mo pala?
Cream po.
Cream ka rin, katulad ni Mikey. Mikey.
Opo.
Ayan. Ah, yun. Ano palang advice mo sa mga estudyante na ano, na kasabay yung pagkakalapati?
Mahirap eh.
<laughs> Hirap kasabay ang ano, ah, sa pag-aaral.
<laughs> Opo.
Ayan, ah, sila Simon, kaklase mo.
Ano po yun? Graduate na po sila Simon.
Ah, ano.
Si Mike Heads po sa akin isang taon.
Oh. Ayan, ah, good luck sa ano, sa karera ng criminology naman.
Opo.
Hopefully, pag bumalik na kami ulit dito, police talent ka. <laughs> Ayan. Isang taon na lang. Ah, ilan yung panglaro nyo ngayon, North?
Lima po yung napamilian ko.
Ah, yun, lima. Abangan nyo yun. Alab, no?
Mm. Awan ko makadating sa hanggang dulo.
Alab naman sa North. Hopefully, ano, maano na kayo sa North ngayon. Ah, kaunti lang talaga yung hindi talaga kayo magamot sa sa ibon. Depende sa bloodline lang din talaga.
Opo. Nung nakaraang North ay ano eh, hanggang Laguna lang. Ubos na.
Oo. Ayan. Bakit kaya?
Awan po kung ano.
Ah, hirap kayo sa North, no?
Opo, ano eh, nagkadeno kasi sila bago ng training.
Oo.
Eh, ni-recover ko, wala na, huli na.
Ayan, pa-shoutout ko kung sino yung pwede mong i-shoutout na kalapatids.
Ano ba, shout out kay John Mark Di Matulak. Ito lang po. Ma, ano yun eh, yun yung pinakamagaling dito sa Mansalay.
<laughs> Ayun, baka ma-interview. Sino pa? Shoutout to yung mga people. Si ano?
Si ano po, yung, yung mga magkakalapatid dito sa Mansalay.
Ayan, wala na.
Opo.
Ayun, <laughs> nilahat na lahat.
Oo, sama-sama na yun.
Sama-sama na. Ayan, salamat sa pag ano, ah, sa pag-welcome sa amin dito.
Oo.
Ah, hindi kita na-chat eh. Sino si si, si Mikey yung nag-ano, sabi ko baka baka pumayag ka na.
Si Mikey po.
Kasi nag-ano kami dati doon sa kanya. Ayan.
Nag-uulan po yun eh.
Uh, good luck sa ano sa karera natin. Kasali ba kayo sa M S B ng M P S I?
Hindi po, hindi po kasali sa
Hindi kayo kasali sa bakbakan?
M P S I lang po pag ano.
Mm, bakbakan, no.
Ba.
Kasi merong bakbakan uli eh. Ayan.
Third, third na pa ata sila nag-start na eh.
Ah, uh, oh. Ayan, good luck ulit. Uh, thank you so much. Pa-follow na lang yung page namin. Uh, yung isa, yung Mindoro Travel Guide po, no? At pa-subscribe. Then yung sa Kalapati, yung Albenjan Loop sa Facebook. No? Salamat. Thank you so much, James.